Napakalaking kinalaman po dyan yung daloy ng dugo sa mga ugat natin. Kasi kaya nagkakaroon po ng erection, eh, kunwari ito po yung penis, makakapasok ng mabuti yung dugo doon sa loob. Okay? Kapag ka nahihirapang pumasok yung dugo, talagang hindi yan tatayo. Kaya ito na po yung mga pagkain na malaki ang chance na magdulot po ng erectile dysfunction kapag ka ito ay kinonsumo nyo araw-araw. Number one, pritong pagkain. Alam ng lahat yan, masama yan sa kalusugan. Okay? Alam natin yan. Pero marami po ang nahuhulog sa pagkain yan araw-araw. Umaga, pritong itlog. Tanghali, pritong manok. Gabi, pritong isda. Okay? Halos puro mantika. Kaya nagdudulot po yan ng mataas na cholesterol level sa ating dugo at nakakapagpasikip ng daluyan ng dugo na nagiging dahilan ng blood, high blood pressure. Kaya talagang uh, kapag sobra-sobra yung pagkain natin yan, okay,